Hello everyone! So ipapakita ko ngayon sa inyo itong mga tanim dito sa my courtyard. So meron tayong yung pangpako, meron tayong spider plants, tapos mga yan ay, yung nasa maliit na paso, yan ay mga punla na mga sili. Tapos yan yung kamatis, sili, yan ang mga kamatis, sili everyone. Yan. Tapos ito yung string beans everyone. And then yun, may tumubo na doon na kalabasa, kalabasa. Yun, tumubo na yung kalabasa, kalabasa. Yan, Diyos ko, ang ingay-ingay dang dito sa may ano. At dumaan itong Prime Minister everyone ng bonggang-bongga. Pag ganun ang tunog, nadaan ng Prime Minister dito. At mo, ang daming convo everyone. <laughs> Yan, dumaan din yan. O yun, ang dami. Dire-diretso. Ang dami. So, dumaan yung convo pag ganun. Tapos yan, so ang dami, may kamote na. Then yung kalabasa everyone. Yan. Papakita ko sa inyo. And dyan, oh. Ito ang kalabasa everyone. Tumubo na ang kalabasa. Yan. So, ito yung talong. Dito naman ako naglagay ng talong, kung tutusin. So, si Kuya Ray, tsaka si Ate May ang nagtatanim dito dahil courtyard nila to. Yan. Tapos dito, syempre narito naman everyone ang jade plant. At iyan, ito ang kala or liryo sa atin everyone.